Gina?
Oh.
Teka, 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 teka.
Sige na dyan. Sige na dyan. Sige na.
Ayun, okay, ready na. Ayun, si Jan.
Oh. Nagka...
Oh, mahulog eh.
Ah! <laughs> Oh, tinan mo nga. Tabingi yung pagbaba niya kasi parang galamba.
Nalamba. Kapugay. Andito kami sa, ano, pin pinsan namin, yung nagtitinda ng isda.
<coughs>
Eh, galing kami ng trese. Kami kami ng trese, eh, hindi kami nakakuha ng ano, certificate doon sa P S A. Tumuloy kami dito. Napadali pa kami ng ligo dagat. Ah, ligo dagat. Swimming pool. So, ligo muna tayo. Kapugay. O, ha? Halika dito.
Sige na.
Saan ba si ano? Dito ka, halika. Ano, ano? Sino? Sino ba?
<laughs> Oh.
Sige ah. Ah.
Sige na, go.
Oh, ready, go! Allah!
<laughs> Oh, bitawan, kuya.
Pasama po sa video.
<laughs> O, sige na.
Pasama po sa video. Pasama video. Ayun, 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 ayun.
Sige na, go. Bilisan niyo.
Bilisan niyo, bilisan niyo.
Bilisan niyo. Sige, sige.
One, two, three. One, two, three. One, two, three, go!
Kapit kahit ano. <laughs> Kaway! Kaway! Diyos ko. <laughs> Grabe. <laughs> Ay, ano na yan? <laughs> Doon tayo kay tatay, nanguha ng kangkong. Si tatay nanguha ng kangkong doon, oh. Pang-harvest. Yan guys, bababa na ako kaya takot ako guys. Ay, takot ako dito, baba na ako. Ang init sobra. Nakapandong ako. <laughs> Ayaw ko na. Takot, uy. Bye-bye. Kita tayo.